So, hello, good morning. Hey, yung tanan. start kita ito at nadlaw. Maka-anlaan po kita. Kaya di kami hatakluban Hotel Plaza. Kaya na itang pangangaunan. Itakon upod. Lula Apod. nina. Ngayon, ati kami Si hi, Lola. <laughs> so, yan na. Ani na po ang Toyota Takluban. Nag-ulat po ako tawagan na it plate number it auto. kay ipapacheck up ko po la na yan ah auto ni Rama habang naghahalay kita ano nagpa-picture la na kaya ng mga paborito nga auto labi na kaya din nga duk huy Toyota baka naman bisang kadala itya dala nga tepad <laughs> Era na nga nga na nga ni po akit pag hinilat kay kaya naman pala po nang bag istoryahan service advisor shout out kan boss Arnel Lukahin Asya po yun itat tinutuyo nga ginre-request ng service advisor kay okay po okay po mag assist Ngupay po ngupay naman makisama kaya po yun iyo na ikangin toyota habang naghihilat po ha, kay ginawas lani eh, po ako. Kinadiyakan loyo para kalawan kunahin po ang unit. Kunahin po pag-uupaya. Para makapagkalaw naman la po lanay. Eh. Pero di ko loyo po, waray. Roy, mawabag akin din nga Toyota kay haluag man ngayon puin po in. Taklo ko Toyota? Kinadiyak kay igbaw, kinadto kay loyo. Kamumahaluag pa man ngayon po. Itiya adi ha. Kinikita ang loyo. So yadto to po ang unit nakadtula ngayon haligid shoutout po ngayon kan may nagkita kami antisak sumakah